Hello mga Lods, good morning. Ata karon diri sa outlet or branch sa L T O para magkuha ta sa atong uh, driver's license nga plastic, no? Kay last time nga nag-renew ta sa atong lisensya, papel pa man to. So tanaw na to kung naa na ba. Adto ta sa office sa L T O. Kataas sa mga linya. Okay, abot na ta sa L T O mga Lods. Okay, so so paabot ta, natawagon mga mga Lods. Doon ipasa na nato atong papel. Okay, here mga Lods, we have already our I D license.
Oh my God!
Okay, so we have claimed our I D license.
Wow!
Okay. So, so diyan na, mga Lods, nakuha na nato atong lisensya. Plastic. Usap na itong naong black
Damn!
and white man din eh. Okay mga Lods, diyan na. Diyan na atong driver's license. Plastic. After more or less two months, atong gibalikan, nakuha na nato atong lisensya. Okay mga Lods, that's all. Ingat.